Hello po sa inyong lahat. Ako po si Mark Gastardo. Baka nagtataka kayo kung bakit ko ginawa ang video na ito. Simple lang po, bahagi to ng isa sa mga hilig ko. Mahilig po talaga akong magbasa at mag-research. Kaya naman gusto ko lang ibahagi sa inyo ang nalaman ko tungkol sa writ of habeas data. Napag-usapan kasi ito ngayon, lalo na kaugnay ng kasalukuyang kaso nina Darryl Yap at Vic Sotto tungkol sa pelikulang The Rapist of Pepsi Paloma. Disclaimer lang po, hindi po ako abogado. Lahat ng ito ay base lamang sa sarili kong pananaliksik. Ang writ of habeas data ay paraan para maprotektahan ang inyong personal na impormasyon kapag ito ay ginagamit ng hindi tama. Pero ano nga ba ito? At paano ito makakatulong sa inyo? Ang writ of habeas data ay parang legal na proteksyon para sa ating personal na impormasyon. Lahat tayo pwedeng gumamit ng writ of habeas data. Pero madalas, ginagamit ito ng mga tao na abuso o biktima ng maling paggamit ng impormasyon. Halimbawa, kapag may nagpo-post ng personal mong litrato o detalye online para siraan ka. O kaya naman, kung may nagbabantay o nagmamanman sa'yo nang wala kang alam. Pwede mong gamitin ang writ of habeas data para malaman kung sino ang gumagawa nito at para mapatigil sila. Ganito ang proseso para ma-avail ang proteksyon na ito. Una, hain ng petisyon. Pumunta sa korte at magsabi ng reklamo. Ikwento kung paano ginamit ang impormasyon mo ng mali. Pangalawa, order ng korte. Kapag inaprubahan ng korte ang petisyon mo, utusan nila ang kabilang panig na ipaliwanag kung bakit nila ginagamit ang impormasyon mo. At panghuli, proteksyon. Kung mapatunayan na mali ang ginagawa nila, ipag-utos ng korte na itigil ito at burahin ang impormasyon na hawak nila. Ngayon, sa panahon ng social media at teknolohiya, madalas nagagamit ang impormasyon natin nang hindi tayo pumapayag. Halimbawa, may kumakalat na fake news tungkol sa iyo o may taong naninira gamit ang private details mo. Ang writ of habeas data ay isang paraan para sabihin, tama na, protektado ang karapatan ko. Karapatan nating lahat ang privacy. Tandaan, ang writ of habeas data ay para sa proteksyon ng bawat isa laban paggamit ng personal na impormasyon. Kung tingin mo kailangan mo ito, huwag matakot magtanong o humingi ng tulong sa abogado o korte. Yun lamang po. Don't forget to like, share, and subscribe. Maraming salamat sa panood, mga kaibigan. Kita-kits ulit dito sa channel.